Napakiusapan nga itong mga grupo ng jeep na huwag na munang maghain ng petisyon sa Korte Suprema na magpipigil sa planong modernisasyon ng jeep ng pamahalaan. Dumating nga dito kanina si Transportation Undersecretary Tim Orbos upang sa kanila ay makipagnegosasyon at umapela. Aniya, kung maaari sana'y huwag munang humantong sa kamay ng Korte Suprema yung nasabing programa ng pamahalaan. At kung maaari rin daw ay magpulong muna sila sa darating na Miyerkules ng umaga sa kanilang tanggapan sa MMDA sa may lungsod ng Makati. Ito raw kasi ay upang mailahad muna nila yung kanilang mga tugon sa mga hinaing nitong mga jeepney driver. Ayon kasi sa grupo, nasa 400,000 jeepney driver at 200,000 operator ang mawawala ng pangkabuhayan dahil sa nasabing programa. Plano kasi nitong ipagbawal ng pumasada sa lansangan yung mga jeep na may edad na 15 taon pataas. Papalitan ito ng mga electronic jeep na ayon sa pamahalaan ay mas ligtas at mas malinis dahil wala itong nakasusulasok na usok. At noong nakausap natin si Orbos pagkatapos ay sinabi nga niya na kailangan-kailangan na itong nasabing programa. Gayunpaman, masyado raw mahal ang isang e-jeep na nagkakahalaga ng mahigit sa 1 milyong piso ayon sa mga jeepney driver. Hindi rin daw sapat ang pautang ng pamahalaan na nasa 80,000 piso lang kapag ikaw maghuhulog sa amortisasyon ng isang e-jeep. At yung durability raw ng e-jeeps ay hindi rin tiyak kung makakaangkop ito sa mga kondisyon sa Pilipinas. Kung kaya tinatawag man itong modernisasyon ng gobyerno, e phase out naman ito ng mga jeep para sa mga grupong ito. Plano rin ng mga grupo ng jeep na maglunsad ng malawakang transport holiday na magtatagal ng 2 araw. Isasagawa raw nila ito 2 linggo mula ngayon at ngayon pa lang ay humihingi na sila ng pasensya sa mga commuter. Hindi lang naman raw kasi sila ang maapektuhan kundi ang sambayanan na umaasa sa murang pasahe ng jeep. Di hamak na magtataas raw kasi ito dahil mas mahal yung gagastusin ng mga driver at operator sa mga bagong e-jeep. Nais nilang pagtuunan na lamang sana ng pansin yung rehabilitasyon noong mga nasabing lumang jeep. Ito raw kasi ay naging tinatawag na ngang icon ng ating bansa na kung saan mga ilang celebrity na rin ng mga dayuhan ang sumakay dito. Ang giit nila, eh sana wala naman daw sa edad ng mga jeep kundi nasa pag-aalaga nito kung paano ito mananatiling ligtas at malinis. Rex Remitio, CNN Philippines.